Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong July 28 at July 29, 2024. At sa lahat po ulit ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang sa ating channel, maraming maraming salamat po. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayong July 28 sa ating pong sumada update. Ayan, dito tayo sa July, yan po ay 7, 28 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang muna natin sila. 0 plus 7 is 7, 2 plus 8 is 10, at 2 plus 4 is 6. Dito din po sa bandang gitna, add lang natin. 7 plus 10 is 17, at 10 plus 6 is 16. Ganon din po sa bandang baba. 17 plus 16 is 33. Yan po yung nakuha nating unang numero. Ayan, 33. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 7 plus 10 plus 6 is 23. Yan po ang ating kapares na numero. Meron po tayong 23. At meron na rin po tayong kombinasyon na nakuha dyan. Pwedeng pwede na po natin yung matayaan. 23, 33 or 33, 23. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin yan. At ayan, 2 digits po yung mga numero natin dito. Kaya isisimplify din po natin yan bago po natin sila isumada. At unahin po natin isimplify ang ating 23. Ayan, 2 plus 3 is 5. At sa 33 naman, 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, ito po yung sinumada natin, 5 at 6. At ayun, unahin natin ang 5 yung isumada. Kukunin muna natin yung 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Kinuha rin natin dyan ng 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. At 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, at dito naman po sa 6, kunin muna natin yung 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. At pwede rin din 15, sumada 15. 1 plus 5 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong July 28. Meron tayo ritong 5, 23, 14, 32, 6, 33, 15, at 24. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers po natin. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At dun sa ating sample, kinuha naman natin dyan ng 5, 5 and 24. Ayan, 5 and 24. 32 and 15. Ayan, 32 and 15 at 14 at 6. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon na nakuha natin sa ating sumada ngayong July 28. Meron tayong 5-24, 32-15 at 14-6. Ayan, pwedeng pwede rin po matayan ninyo itong mga sample natin ito kung sakaling nagustuhan niyo po sila. O di naman, makakuha pa po tayo dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong July 28. At next po natin, ayan, isunod po natin yung ating advance sumada. Para naman po ito ngayong July 29. At ayan mga idol, umpisa natin agad dito tayo sa July 7, 29 at 24. Ayan. July 29, 2024. Simplify lang po muna ulit natin sila. 0 plus 7 is 7. 2 plus 9 is 11. At 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, sa bandang gitna din po, add lang natin. 7 plus 11 is 18. And then 11 plus 6 is 17. Ayan mga idol, sa bandang baba din po, 18 plus 17 is 35. Yan po yung ating unang numero, meron tayong 35. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 7 plus 11 plus 6 is 24. Ito po yung ating kapares na numero, meron tayong 24. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na po natin matayaan to. 35, 24, kaya naman po ay 24, 35. Ayan, pwedeng pwede na po yan. At ayan, 2 digits po yung mga numero natin. Parehas po sa mga numero natin dito. Simplify lang muna natin bago natin sila isumada. Para mas madami po tayong numero pwedeng pagpilian. Ayan, dito po tayo sa 24. 2 plus 4 is 6. At dito sa 35, 3 plus 5 is 8. At ito po yung isusumada natin, 6 at 8. Unahin natin yung sumada ng 6, kunin muna natin yung 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. At pwede rin yung 15, sumada 15. 1 plus 5 is 6 at 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. Dito naman po sa 8, ayan, kunin po muna natin itong 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8.
Pwede rin po yung 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. At 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha sa ating pong sumada para po ngayong July 29. Meron tayong 6, 24, 15, 33, 8, 35, 17, at 26. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po ang mga nagugustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin ng 33, 33 at 17, 33 at 17, then 8, 8 and 24, ayan, 8 and 24, then 15 and 15 and 26. Ayan mga idol, 15 at 26. Ayan, yan po yung ating mga, meron po tayong tatlong kombinasyon din po dito na pwede rin po natin matayaan kung magustuhan po natin itong mga sample natin nakuha. Ayan, meron tayong 33, 17, 8, 24, at 15, 26. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan. Kung nagustuhan niyo po sila, pwede po natin matayaan din po. At pwede rin po tayo makakuha pa o magdagdag kung mga nagustuhan pa po tayo mga kombinasyon dito sa taas sa mga naka-encircle pa po natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At bago po tayo magtapos, gusto ko lang po ulit magpasalamat at ipaalala sa lahat ng mga sumada po natin mga ginagawa, yung mga gabay lang po yan sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makapagsabi kung ano po yung mga lalabas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa atin pong mga lugar. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July 28 at July 29, 2024. Maraming maraming salamat po.